Anong kwento mo sa U P? O dati, nagja-jogging lang ako dito. Tapos nagbabike. Tapos yung nagka-pandemic, bumili ako ng electric scooter, tsaka yan, enduro na maliit. Tapos, bumili din ako stand-up scooter, ayan, gas type. Tinesting ko pa nga sa U P. Tapos yung nabibitin na ako sa electric scooter, stand-up scooter na yan. Ang binili ko naman is yung Scoopy. Yung unang-una kong motor. Yan, si Scoopy. Tapos sinabitin naman ako kasi ang lakas sa gas. Bumili naman ako ng Honda Click one fifty. Yan, Honda Click one fifty. Tapos meron din ako ng N MAX. Tapos, exciting. Wala lang, ang sarap na sa pakiramdam na pagbalik ko dito sa U P. Nakamotor na ako. And dati naglalakad lang kami dyan. Sarap din, ang sarap din tignan nung paligid. Ang payapa.